Gusto mo ba na pakakaisipin ka niya at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa at bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. At gusto mo na gumawa ng paraan para pakakaisipin ka niya at sa lahat ng oras ikaw lamang ang pakakaisipin niya. Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito ay makakatulong sa iyo basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong pakakaisipin ka niya at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa iyo. Ito'y napaka-epektibo at napakadali lamang pong gawin. Basta magtiwala ka lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, hawakan saglit sa dalawang kamay mo ang baso, pakaisipin mo siya ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa tulong at kapangyarihan nitong tubig, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin at sa lahat ng oras pakakaisipin mo ako. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay inumin niyo na po ang tubig at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual. Gawin ito bago ka matulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong pakakaisipin ka niya at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, ay ikaw palagi ang magiging laman ng isip niya. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.